Hello guys, ito yung ano ko sa mukha. After wash my face, ito yung linalagay ko na pang ano daw, pang ano ng wrinkles para ma-hold. So ito lang after wash my face. Ilalagay ko sa ano ko mukha. Yun. Tapos sabay ko massage para ano yung wrinkles. Ganito lang siya. Yung face massage para ano, facelift. Ito. Siya. Kasi may pag ano tayo, 'di ba, may mga ano na dito pag above 40. Yeah, ito minsan. Ito. Every morning. Ito. Kunti lang. Wala siya. Kaya, mga mommies above 40, wag niyong pabayaan yung mukha niyo na mag, ano, tapos lagyan ng, ano, yung maglagay ng sunblock para iwas sunog yung mukha. Kaya, this is my secret. Order lang kayo sa online. Kailangan legit yung makuha nyo para hindi kayo makakuha ng fake. Tapos, maglagay ako ng sunblock. Yun lang. Tapos na. Bye! My secret.